Buong buhay ko ngayon lang.
Saan P M? Baba na mga P M.
Asan na si ano? Ay. Grabe yung nag-walk through, oh.
Pero, walking din. Ako pa yung mukha na ni Zaman Plus. Justin Bieber. Okay na? Bodyguard man. Okay.
Kasi ate, o vlog.
Kanta po tayo. Oblada, oblado.
Vlog. Tapos nabunggo na pala ako, no? Ano yun? Aray ko.
Tayo naman na si Kuana Nay.
May tao pala eh.
Kari lagi oh, si P I C oh.
Ayun si P I C, ito yung P M.
P M yan, P M, P M, P M. Siyan si P M.
Eh, ikaw.
Tambuhalan P M ba? Ikaw ang among P M. Bisag asa ka padulong na amis imong luyo.
Huwag mo yung video!
Kay ikaw ang among amog.
Uy, wala ka na.
Ah. Ano po masasabi niyo po, po, P M? Malapit na matapos yung building. Aha.
Hindi pa nga tapos, oh. Wala pa finish.
Ay, wala, wala pa bang tapos? Tapusin na namin, malapit na.
Ay,
P M, saan po na tayo? Nag-walkthrough ba po kayo?
ano ba yung video mo? Pati
Nag-walkthrough.
Oras na pati pati ko.
Oo, dali go. Tikwe.
Oh, ito na yung kung ano.
Huwag ka kasi magsalita parang na boses mo.
Pagpaog yung P I C namin, oh. Kahit ano namin.
Naka-video ka. P I C o P M?
P M na, P M!
Ano yung Mang Inasal?
Yan, oh, parang kuan, teddy bear.
P M two, P M one?
Parang teddy bear sa Jollibee ba?
Ay, ko gago Kuya, pasarado yung pinto ng elevator.
Yun yung... Oh, ha? Isa-isa.
Uy, sinabihan talaga niya.
Yan, oh. Yun si Kuan. Ito na ba? Ako P C, ako P M. Yan, oh. Yan, isa-isa yung isa, oh. Si Tokmong po, ah.
Uy, kami naman tikwe!
Oo nga, hindi mo sila binibidyohan.
Oh, tididit, tidit. Hi guys, welcome to my vlog. Tidit, tidit. Ato diretso na.
Huwag mo naman ilapit sa mukha ko!
Uy, ang ganda naman niya. Eh, Miss Miss Bini Bini Marokit. Tah, pakalam.
Uy, sakay tayo elevator!
Oo nga, kaya.
Tara. Tiyo, cellphone mo te. Nakapicture man ni guwak-guwak.
Uy, picture muna tayo, te! Te!
Kaya nga, parang tanga.
Ano na picture?